Ma'am, magandang hapon.
Oh, magandang hapon din.
Ito pong bus company, Ultrabus, hindi po kayo kinakausap.
Hindi. Yung liaison officer nila sa Abucay, Tacloban, hindi nakakausap namin.
Uh,
Nagbigay ng number ng cellphone, hindi natatawagan. Mm.
tinetext niyo po sila.
Oo, tinatawagan, good talaga. Hindi, nagtutut-tut lang.
Pero kahit na mini-minsan, hindi niyo po sila nakausap.
Hindi. Pero yung second day ng aksidente ng anak ko, nagpunta naman sa ospital, nagbigay ng eight thousand.
eight thousand lang.
Oo, pang-snack daw ko noon ng magbabantay ng anak ko doon sa ospital.
Parang na-insulto, pang merienda, nagpabantay.
Pang merienda at pamasahe kung magpapalitan ng bantay.
Ay dapat doon sa pagpapagamot, importante yung hospital bill.
Nagsabi naman na magbibigay sila. Pa, kumbaga, kuwan pala, partial pa lang daw.
Pero, okay lang po nangyaring aksidente.
Uh, February twenty-one ba yun?
Ano lang eh, March eight.
March eight.
February twenty-one po ang nangyaring
Mm.
Oh,
incident.
Oh.
eh di mahigit dalawang linggo na.
Mm.
Okay, parang irresponsible itong mga bus company. Uh, yung driver po nakakulong.
Hindi naman pwede kasi hindi kami nagsampa ng reklamo kasi ang gusto namin isettle na lang.
Oh.
Walang pinirmahan, kumbaga ka, ano lang, usap-usap lang. Kay, kasi ang gusto namin, oo, yun ang,
Kaya lang hindi sila tumupad sa usapan. Kaya kayo nandito kasi kung tumupad sa usapan, wala sana kayo dito.
oo, wala ako dito kung tumupad sila.
Ito po, ito, ito. Okay, and yung boss hindi po naka-impound.
Hindi, wala.
Pero may police report.
Mayroon, mag-ano sila, magpipirma sila ng ano, kung magsampa kami sa korte. Kasi yun, parang hinamon kami.
Magsampa raw kayo sa korte saka sila.
Magsasampa kami kuno, saka na sila magpipirma. Kasi ginagawan sila ng waiver sa pulis na magbayad sila, kaya nakikipag-settle man kami kung ano ang mga kabayaran sa ospital, magbayad sila at saka yung damage ng motor at saka tao. Kasi hindi yun makakapagtrabaho ang anak ko. Apat ang barina ribs dito. Tatlo sa left, isa sa right. Hindi yun nakaka... Tapos nagkaano pa yan, pneumonia sa ospital. Kasi yung, yung baga niya na ano ng kabaliman, natusok.
Oy, okay.
Grabe ang anak ko. Nag fifty fifty.
Major, Major, pakihila yung boss na nakasagasa.
Hello, sir. Good afternoon.
Hindi po tumupad sa usapan. Therefore, may police report naman. Hilain niyo po yung boss.
Opo.
Victim, dalawa po. Si Richie Permejo at saka Melchor Losadio.
Dalawa sila.
Alam niyo na po ito, Major, itong kasong to?
Oo, opo, opo. Papuntahin na lang dito, sir, yung complainant. Eh, papile kami ng kaso.
Hindi, Major, kasi ganito ano, <laughs> nagpabalik-balik na itong complainant. Galing na dyan, Hindi nasikaso, kaya po sila pumunta rito. So bago kami pupunta dyan, total may mga kamag-anak naman dyan. Or ngayon, ipapadala namin sa inyo yung police report. Tingnan nyo yung police report at nakita nyo na talagang meron naman damage to property at meron na, na hospital. And based of that, impoundable po yung boss. Wala naman pala silang pinirmahan na sila ay hindi na magdidemanda. Wala talaga, verbal lang. So therefore, pwede natin yung i-ano, execute itong yung paghila sa bus. Yun naman po ang patakaran, Major, di ba? Pag nakasagasa ang isang sasakyan, hihilain, i-impound, sabay magsasampa ng kaso para gagamitin ebidensya sa korte. Tama ba, Major?
Opo.
Magandang hapon po, Ma'am Beth.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Ma'am, yung nakabangga na bus kay Richie at sa kay Melchor, nandyan ho ba kasi papahila po namin yon?
Sir, ako po ay ticket seller po ako dito sa Tacloban, sir. Bali, yan po sila, dinala sa hospital, sa Saint Paul. Ang company po nagbigay ng eight thousand.
Hmm. Pang merienda raw, pang merienda, pang snacks.
Tapos doon sa, doon po sa isa po nagbigay. Tapos, ang pagkakaintindi ko, pupunta sila sa opisina. Sa inyo naman po pala sila nagpunta.
Doon sa sa Abukay lang, sa kanila.
So, paano man po makakaano ang...
Hindi naman yan naaabutan permi.
Oh, hindi raw kayo kasi nabot.
Tapos nagbigay ng number, hindi naman natatawagan, nagtututut lang.
Ay, ba't ka pa nagbigay ng number kung hindi ka pala matawagan, ma'am?
Sir, ganito po. Kami, nung time na naka-aksidente yung bus namin, may patay din po kami. Yung signal ko po, hindi po laging okay kasi hindi po ako laging napasok din.
Hmm.
Kaya ganun po. Tapos may kamag-anak po silang nagpunta sa akin. Nandun naman po ako sa ticketing.
Okay.
Yun nga ang usapan namin, na pupunta doon sa Pasay.
Hindi pa ako nagpunta ng Pasay. Inuna ko dito.
Thank you, ma'am. So, saan mo gustong pumunta si Ma'am Bensita? Sasamahan namin. Saan ba?
Sa Pasay po siguro, sir, bukas. Or kung kailan sila po pwede.
Na, nandiyan ka ba sa Pasay?
Ay, sir, nasa Tacloban po ako.
Sino ang nasa Pasay?
Ultrabus po.
Nandoon. Sino mga kausap namin doon? Baka mamaya papakausap mo lang kami sa janitor.
Ay, hindi po, sir.
Eh, sino mga kausap namin pag sinama namin si ma'am?
Kasi nag-aantay nga po ako dun sa pinsan niya na pumunta dito kung ano ang napag-usapan. Wala naman po. Tapos bigla na lang kung may tumawag na galing sa opisina niyo po, Senator.
Oh, sige, ganito po. Tawagan mo yung mga kasama mo sa Pasay, makipag-usap ng maayos, ibigay kung ano yung nararapat, yung damage.
Opo, opo.
Di ba may insurance yung bus ninyo?
Hindi po ako makakapagsabi, sir, kasi ticket seller lang po ako.
Oh.
Kung ano ang mga ano ng bus, ganyan.
Nagpakilala ka, liaison officer. Eh, sino yung supervisor mo dyan?
Wala po kaming supervisor dito, sir, kasi di po ba, nag-pandemic man tayo, bawas ng mga tao.
Okay, sige. Ah, sige, paikot-ikutin mo kami, ha. Major.
Oh, hello, sir.
Okay, nandiyan naman sa inyo yung plate number, ano? And all.
Opo.
I-impound po. Siyempre, magsasampa po ng reklamo ito. Itong sila, ma'am, nandito. Yung mga victim, sasamahan po namin. Isasampa po yung kaso and then matik po, hilain po yung boss. Tama?
Opo.
Miss Celine Pielago, magandang hapon po.
Magandang hapon, Sen, at sa lahat po.
Ito pong uh, bus company na Ultra Bus Transport. Nakasagasa po ito at na-hospital po yung nasagasaan nila. Parang nang-iinsulto pa po ata. Nagbibigay na pang snacks doon sa bantay sa halip na dapat ang bayaran nila yung hospital bill at kung ano na pa mga danyos. So, I want you to investigate on this, ma'am. And then kung kinakailangan, i-hold niyo po yung permit nitong bus company, mga ganitong klaseng kumpanya na hindi pa sila sigurado kung may insurance daw o wala yung kanilang bus. Di ba dapat kasama sa patakaran na lahat ng mga bus lines, uh, yung mga unit, eh, bago marehistro, may kailangan merong insurance?
Ah, yes. Sir, bali on top of the situation naman po ang ating regional director, pero ang opisina po ng ating Chairman Guadiz ay bukas po. Doon po siya uh, nagreklamo po sa inyo ngayong hapon para po mabigyan po ng full assistance ng opisina po ni Chairman.
Okay. Usually, ma'am, kapag halimbawa ang isang bus company, meron po siyang nasagasaan na pedestrian o meron po siyang nag- nagawa itong bus company at ayaw niya pong panindigan yung kanyang responsibilidad, ano po yung pwedeng mangyari sa bus company ito?
Yes po, Sen. What, Sen, uh, mga buses po, ang initial po dapat na gagawin nila ay magbigay po ng assistance doon sa biktima.
Opo.
Then kung hindi po nila po ito gawin, prone po sila sa suspension upon investigation, Sen. So, tututukan po ng office ni Chairman yan, Sen. Wala pong problema po.
Ayun, sige po.
Rest assured, Sen. Rest, rest assured po, Senator. Po.
Since nandito po si Ma'am Bencita, yung complainant namin all the way from Leyte, at meron po palang main office dito yung bus company, pwede ma'am, dyan na lang kayong pumunta sa opisina niyo sa Monday at dyan na lang mag-usap-usap lahat kasama po yung bus company, patatawag.
Ah, sige, Sen. Ah, nandito po ako sa office ngayon. So, ipipencil po natin sa schedule yung uh, pagpunta po.
Monday po.
Yes po, sir. Anong oras po kaya yan, Sen?
Mga bandang ano po, mag eleven ma'am, eleven o'clock.
Okay po. Noted po. Noted.
Sige.
Noted po, Sen.
Thank you po Ma'am Celine, magandang hapon po madam. Thank you.
Okay po.
Ma'am uh, Beth.
Yes, sir.
Oh, eh sabihin mo na lang dyan sa mga kasama mo sa Pasay, eh magkita-kita lang sa L T F R B, okay?
Oh, sige po, sir. Makakarating po, sir.
Sige, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon po.
Susunduin po namin kay ma'am. Hindi na kailan pumunta rito. Kami ang pupunta.
Thank you.
Yes, ma'am.
Oo, sige.
Salamat po.
Thank you, thank you.
Magandang hapon po, Nay.
Pag yan eh, nakaharap sila sa L T F R B, titiklop mga to.
Oo, salamat. Yes.
Maniwala ka dahil kakansilin yung permit nila pag nagmatigas sila.
Thank you.
Opo, ma'am.
Thank you.
Thank you, Nay.
Opo. Ito yung sinasabi ko palagi. Kapag meron po mga disgrasya tulad nito, huwag kayo agad-agad makipag-areglo. Totoo to, eight out of ten sa sampo ng mga nalaman nating kaso. Walo dyan, hindi tumutupad sa usapan. Dalawa lang. Yung walo, pumipirma. Kasama natin si Ma'am Bensita.
Mm.
Hindi nga pumirma pero pumayag. Sige, hindi na ako magdidemanda. Tulungan nyo lang kami. Kita mo ng insulto, nagbigay pang snacks doon sa bantay.
Mm, merienda lang, sir.
Hindi na importante ang kila, kailan nila yung danyos na ospital, yung mga therapy, kung ano-ano pang sasabihin ng doktor, medisina, prescription, di ba? Huwag ko kayo pumirma. Mas maganda po kung sa korte, demanda nyo. O, pag dinemanda nyo, i-hold yung bus. Kukulong yung driver. Ngayon, nasa korte na. E pagdating doon sa korte, Eh, siyempre, hindi i-release yan hanggat hindi ginugo ng korte yung unit na nakasagasa.
Opo.
Mapipilitan sila makipag-areglo at doon dapat sa korte ang areglohan. Isa pa, kapag kayo po ay nakipag-areglo, dapat may kasama kayong abogado. Kasi kung kayo lang, eh, pwede kayo maglulukuhan.
Opo.
Di ba? At huwag ko kayo makipag-areglo sa police station. Maraming insidente na yung police, siyempre doon sa may pera.
Madaming ganyan, sir.
Kadalasan, hindi naman lahat. Usually sa reklamo na tanggap natin, nadidihado yung walang pera.
Mm.
Yung may pera, yun yung makipag-areglo, yun yung may kasalanan, medyo abutan ng konti.
Mhm.
O di, dihado kayo. Huwag ko kayo makipag-areglo sa police station. Mas maganda kung aregluan rin lang, kuha kayo ng abogado para hindi kayo madihado.
Opo.
Nandiyan naman yung P A O. Libreng serbisyo. Diba? Or, better, kung talagang medyo malala yung aksidente, yung kaso, korte, bahala na si judge. Si judge kasi ang pag, ano kay conciliation. Pag hindi kayo nag-agree, o di sabihin nyo kay judge, si judge ang gagawa ng paraan hanggang sa kayo magkabati. Pag hindi, tuloy ang kaso.